Alam niyo ba na may isang halamang matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina at sinasabing may kakayahang labanan ang iba't ibang sakit, kabilang na ang kanser? Oo, ito ang guyabano, pero hindi ang prutas, kundi ang mga dahon nito. Kaya sa video na ito, alamin natin ang mga kamanghamanghang benepisyo ng dahon ng guyabano at kung paano ito maaaring makatulong sa ating kalusugan. Kung interesado kang mapanatili ang malusog na katawan gamit ang natural na paraan, panoorin mo ito hanggang dulo. Una, panlaban sa kanser. Ayon sa ilang pag-aaral, ang dahon ng guyabano ay may mga compound tulad ng acetogenins na sinasabing may anti-cancer properties. Pinaniniwalaang ito ay kayang pigilan ang pagdami ng mga abnormal na cells sa katawan at kaya nitong atakehin ang mga cancer cells nang hindi sinisira ang mga healthy cells. Pangalawa, panlaban sa impeksyon at bakterya. Ang dahon ng guyabano ay may natural na antibacterial at antiviral properties. Ibig sabihin, nakatutulong itong labanan ang mga mikrobyo na nagdudulot ng impeksyon gaya ng ubo, sipon at lagnat. Pangatlo, nakakatulong sa pagpapababa ng blood pressure. Sa mga taong may high blood pressure o hypertension, mainam na inumin ang pinakuluang dahon ng guyabano. Ang natural na sangkap nito ay tumutulong mag-relax ng blood vessels at nagpapababa ng presyon ng dugo sa ligtas na paraan. Pang-apat, pampalakas ng immune system. Mayaman sa antioxidants ang dahon ng guyabano. Ito ang mga sangkap na tumutulong palakasin ang ating depensa laban sa sakit at pinipigilan ang pagkasira ng cells na dulot ng free radicals. Panglima, nakakatulong sa pag-detox o paglilinis ng katawan. Ang regular na pag-inom ng tsaa mula sa guyabano leaves ay sinasabing nakatutulong sa detoxification process, pinapalakas ang atay at nililinis ang mga toxins sa katawan. Pang-anim, nakakatulong sa insomnia at pagpapakalma ng isip. Kung hirap kang makatulog o palaging balisa, mainam ang tsaa mula sa guyabano leaves. Ito ay may natural na calming effect na nakatutulong para makatulog ng mahimbing at mabawasan ang stress o anxiety. Pangpito, nakakatulong sa pananakit ng kasukasuan at arthritis. Ang anti-inflammatory properties ng guyabano leaves ay mabisa rin sa pag-relieve ng mga pananakit ng kalamnan at kasukasuan, lalo na sa mga may arthritis o rayuma. Ngunit paalala lang, ang dahon ng guyabano ay maaaring may epekto sa ilang tao, lalo na kung may kasalukuyang iniinom na gamot o may iniindang malubhang kondisyon. Mainam na kumonsulta muna sa doktor bago ito gawing bahagi ng iyong regular na routine. Napakaraming benepisyo, hindi ba? Mula sa pagpapalakas ng resistensya, paglilinis ng katawan, hanggang sa pagkalma ng isip at pagtulong sa pag-iwas sa seryosong sakit. Talagang kahanga-hanga ang dahon ng guyabano. Kung may natutunan ka sa video na ito, huwag kalimutang i-like, mag-subscribe, at i-share ito sa mga mahal mo sa buhay.
Malay mo, ito na pala ang sagot sa kanilang mga iniindang sakit. Stay healthy, stay natural. Hanggang sa susunod nating health tips.